Everyone! Hello, hello everyone! It's me again. Okay, mayroon lang tayong sasabihin kay um, Garin. Kung Garin, kung I don't know kung Congress siya or governor sa Iloilo. So, ah, pinunan mo, pinuna niya kasi si ah, Attorney Glenn Chong. So, dahil daw bastos, bakit daw tinawag si, bakit daw sinabihan niya si Smug, si Tarsier, Butod, na sasampalin left and right. Okay, ito lang, Garin. Listen. Kung kasi pangbabastos daw sa babae, unang-una, dapat sinabi mo yan kay Lisa Smugs, kay Butod. Why? Diba sinampal niya si Kuting? Oh, anong ireres- irerespetuin mo pa ang taong ganon? Sabi mo, dahil babae, dapat respetuhin. Eh si Butod, si Butiti, nirespeto ba niya si Kuting? Eh di ba ginumbag niya?